Good morning mga idol. For today's video, mag lalagay po tayo ng ano ng krudo sa ating water pump kasi magpapakya tayo. Shout out sa lahat ng mga viewers natin sa YouTube and Facebook page natin. That's Angelito Salondagit T V. So matagal-tagal tayo mga idol na hindi nakapag uh, paandar sa ating water pump. So ngayon naman ay dito tayo sa ating water pump kasi paandarin natin, papaakyat tayo ng tubig ngayon mga idol. Isa sa mga dahilan mga idol na hindi tayo nakapagpaakyat ng tubig kasi napakatagal ng init dito sa lugar namin. At yung kinukunan ng tubig dito sa ilalim mga idol ay hindi na po nagkaroon ng tubig. Kaya salamat tayo sa Panginoon ngayon ay nagkakaroon ng tubig. O nakapag-start na ulit tayo sa ating gulay. Si medyo matagal rin na hindi tayo nakapag uh, tanim ng gulay. Bago natin to paandarin, pupunuin muna natin mga idol. Tagal ng ano eh ng makina nito hindi naka hindi nagtatrabaho kasi dahil sa off season ng gulay dito sa amin, kaya hindi nagtrabaho ang makina natin. Tapos yung dito sa ilalim mga idol ay yung sapa na kinukunan namin sa tubig, talagang tuyong-tuyo talaga. Kahit uh, pumatong ka sa lupa ng ano, dinaanan ng tubig dati ay noong tag-init, pag pumatong ka parang hindi ka nga malilibing yung paa mo eh. Dahil po sa matindi na ano na init at hindi na wala na pong natitira na tubig. Minsan mga idol ay nakakalimutan ko talaga dito na mag ano, i-open to. Buti lang hindi puputok tong ano niya. Nakakalimutan ko. Kaya lang kapag tuwing nababasa to mga idol, yung ano niya, yung pulyahan, yung ano niya, Pag hindi hindi nabuksan ito, siyempre mabigat yung ano, yung paghila niya ng ano, yung nagbubomba ng tubig. So may tendency na yung yung pulya niya, yung pulya niya eh, hindi po iikot, no? Dahil po hindi po nabuksan yung ano, yung hose niya papunta sa taas. So napakalayo po ito sa mula dito sa sapa na ito mga idol, papunta doon. So estimated mga nasa three hundred meters ata papunta doon sa taas. So mamaya pagka uh, tapos nito, papaandarin ko muna, papakita ko sa inyo ang tubig dito sa ano, sa ilalim, no? Papakita ta sa inyo para makita nyo kung ano marami ang tubig na mayroon tayo dito. Okay, paandarin muna natin. Umuwi pa ako sa bahay kasi naiiwan yung ano ko, yung itong ano, para pang ano. So paandarin muna natin to. Mapapakit tayo ng tubig kasi mangdilig tayo mga idol.
So ito yan mga idol ang ano natin, oh, yung hose sa ilalim. Ano, yan. Nagmula doon sa baba. Saka dito yung may area mga idol ay ito yung tataniman namin ng labuyo for this coming yung mga July yata. Ayan. So hindi pa na na okay. Kasi dito pa tayo nagtatrabaho sa uh, taniman ng panigang mga idol. Yung mayroon na kasi kami naka-prepare na ano na seeds. Ito po yung tataniman natin ng panigang mga idol. Ang dati po tinaniman natin ng uh, upo. So mayroon nga mga upo pero tatanggalin natin yan. Yan. Si dito naman iba naman yung may-ari dito mga idol. Yeah. Dito po kami sa taas. Yo. So ito po yung hose na nagsusuporta ng tubig dito sa amin mga idol. Yan sa taas. Yon. So nandito na tayo sa ating barong-barong. Ah, napakainit talaga panahon ngayon mga idol. Ito yung barong-barong na ginawa ko mga idol. Nagawa naman natin sa gamit yung mga lumang kawayan na dati po ay ginamit natin dito poste. So ang ginawa ko ay tinalian ko lang. Ayan. So ito po ay hindi po protection sa lahat ng ano ulan. Ay ito po ay protection lamang sa hindi po masyadong mainit.
Para po ay sa ganun ay hindi tayo mainitan kasi napakainit. Pero ang diskarte naman dyan mga idol ay lalagyan namin ng yung dahon ng niyog para po sa ganun ay maproteksyonan na makasisilong tayo dito kapag umulan. Ha, napakainit mga idol. Ganyan talaga ang buhay ng mga farmers, pero hindi naman lahat na bagay na hanggang eh, ganito lang yung buhay natin. So may mga pangarap din tayo sa buhay. Ayun mga idol, oh, yung ginawa namin, yung dahon ng niyog. Ang tawag kasi yan dito sa amin, surilap, no? Pagsusurilap, no? So ginawa natin sa dahon ng niyog ay naano natin, tinatali natin ang bawat isa para sa ganun ay gawin nating bubong pangatip. So doon yun ang hose sa dulo. So kasi magdidilig tayo sa sitaw ngayon mga idol. Okay, salamat nga pala sa patuloy na pagsuporta sa ating channel and Facebook page. Huwag kalimutan mag-share sa ating video, ay malaking bagay na rin para sa amin mga idol yung isi-share yung ating video. Okay, welcome back soon. God bless sa inyong lahat.